Hello kabayan, kamusta ka na? And bago ang lahat, mag-lipstick muna ako, okay? Okay, I use lipstick from Jafra. Ayan. So, available to sa akin, sa lahat ng mga gustong mag-avail ng mga cosmetics, magpa-foot spa, magpa-facial. Dito lamang, dito po kayo, message niyo po ako. Meron dito sa Pesano Fußpflege ni Willy Huber. Ayan, so, ewan ko lang kung ano mga available services niya. Basta ito, sa kanya to. So, if ever po na interested kayo, magpunta po kayo, kontakin niyo ako at i-endorse ko kayo sa kanya. Ayan. So, bago ang lahat ng yan, eh, hindi po yan yung aking pinaka-topic for today. No? Diba? <laughs> Nag-lipstick lang ako kasi nahiya ako kasi hindi ako naka-lipstick. So, meron akong i-share sa inyo. Alam nyo ba? Ang ganda nito. So, meron akong na-discover dito sa Tagaytay, Condotel sa Tagaytay. Diyos ko, sa lahat po ng mga nasa taga-Germany, dito sa D E, sa Deutschland, nako, i-invest nyo na ang mga ipon ninyo or kung malaki po yung kinikita ninyo, mag-venture kayo sa real estate dahil siguradong dodoble ang kita nyo dito, dodoble ang pera nyo at makakapag-urlab pa kayo, yung mga mahilig sa urlab, yung mga baka-bakasyon dyan sa lahat ng mga nasa D E. Eto na nga, eto na nga po, kasi ito ang ganda nito, condotel to, kompleto na to. So, parang fully furnished siyang, alam ko fully furnished to, no? Pero ito, ang pinakamaganda dito, alam ko kung magkano siya. nineteen K lang po yan. <laughs> Ayan, baka hindi nakikita. <laughs> Sorry kung hindi nakikita, pero alam nyo, nineteen K lang siya. Ayaw nyo pa, nineteen K. So, magkano yan kung per day? Magkano yan sa ano, sa euro? Oh, three hundred sixteen yung nineteen thousand mo. Divide natin sa, eh, convert natin sa sixty for one euro. three hundred sixteen euro lang per day. So, anong, ka, o, diba, yung nineteen thousand na yun, monthly mo na yun. So, magtipid ka, diba? Para makabili ka, ma-own mo yung property dito sa Tagaytay. Ang ganda dito, guys. Kung gusto nyo malaman yung project, ay magpabook po kayo ng presentation ng Termin. Magpabook kayo ng Termin at i- i-explain namin sa iyo yung pro- project dito sa Tagaytay. Alam nyo, ang ganda niya kasi condotel to. Tapos, ang maganda pa nito, pwede nyo siyang pagkakitaan, pwede, pag-aari nyo na to, tong condotel dito sa Tagaytay, tapos pwede nyo pa siyang pagkakitaan. Ay, bakit hindi natin paupahan yan? Or kung halimbawa nasa ibang bansa kayo, hindi nyo po kaya, hindi nyo po kayang i-manage yung inyong business, may magmamanage sa business mo. Andiyan ang Freedom Cares, di ba? Ano pa, wala ka nang iintindihin. Basta ang kailangan mo lang, ah, ipaglaban na Ma-earn mo yung unit na ito. Ito ay twenty-nine square meter, guys. twenty-nine square meter itong studio unit na to. Unit two oh one, second floor dito sa Fora Rotunda, Tagaytay. Okay? Ayan. Uh, price list as September fifteenth, twenty twenty-three. Oh, di ba? Alam nyo guys, ito pa sasabihin ko sa inyo. Natataas ang property, ang real estate property. Kung mataas ang appreciation value na, dito halimbawa, ayaw mo na, mm, napapangitan ka, or halimbawa, sawa ka na dito sa condo na to, pwede mo siyang ibenta, ilang years lang, pwede mo siyang ibenta, tapos pwede ka pang mag, pwede kang kumita, madodoble yung pera mo nilagay dito sa condo. Ano ba, di ba? So, eto na nga, kung interesado ka, i-discuss ko yan sa'yo. So, habang nandito ako sa Deutschland, is magpabook na po kayo ng termin kung kailan tayo pwedeng, pwede kong madiscuss sa'yo. Alam mo, libre kape. Libre, kung gusto mo libre lipstick, lilibre ko rin sa'yo to. Libre foot spa, libre kape. Magpabook ka lang ng termin sa akin pa at i-discuss ko sa'yo. And, syempre, kung interested po kayo na i-grab ang offer na ito, all you have to do is magpapareserve po kayo. Kailangan na may reservation po kayo. Naka-name ito sa inyo. Uh, ang reservation fee nito ay fifty thousand pesos po. O, magkano yan? Magkano ang fifty thousand sa euro? Yan po ay eight hundred thirty-three lang. O, anong gusto mo? Mag-Turkey ka, punta ka sa Turkey. Nag-enjoy ka lang ng limang araw doon. Samantalang dito sa condo, Fora Tagaytay, makakasama mo pa ang family mo, sarili mo pa ang unit na uh, tight, nakatitled sa'yo, sarili mo pa siya anytime, pwede kang, pwede kang magmamasyal, manood, malapit yan sa mga mall. Ang ganda ng project na yan. Tapos, ang maganda pa nito, pwede pang madoble yung pera mo na inilagay dito sa condo na ito, sa property na ito. So, ano pa? Ano pa ang iniintay mo? Diba? Philippines, choose Philippines because Philippines is seven thousand one hundred seven islands and rich in natural resources. Ayan, so invest na sa real estate from the Philippines and ako na ang makakatulong sa'yo para ma-guide kita to your journey for your investment. So, tutulungan kita pagdating sa mga ganyang usapin. Kung eh, example, hindi po kayo uh, educated about real estate, kung anong kahalagahan, o kung paano gawin itong negosyong ito, paano mag-multiply ang pera nyo, tuturo ko po yan sa inyo lahat. I-share ko po yan sa inyo, sa, sa inyong lahat.
Basta, i-add nyo ako dito sa, i-WhatsApp nyo ako kasi medyo puno na yung Messenger ko. So, i-WhatsApp nyo po ako. Pwede din, nyo, pwede din sa Messenger, pero WhatsApp or kaya email nyo ako para po ma-guide ko po kayo sa inyong journey through your investment. Ayan. So, sa lahat ng mga nandito sa Germany, ayan, kape tayo, okay? Treat ko. Treat ko ang kape mo. Okay? <laughs> Ayan, so thank you for watching my video. And for more information, details, project presentation, just WhatsApp me or email me or direct message me on my Messenger para po ma-assist kita to your uh, journey dito sa real estate at to your investment. So, Laban O F W, Frich your life. Thank you for watching. Bye!